Ako po si Rommel Palara, taga Ligaya, Gabaldon, Nueva Ecija, at almost 12 years ng farmer ng sibuyas dito sa bayan ng Gabaldon. Almost 6 years na akong gumagamit ng Yara since nung pinakilala sa akin yan, nung unang agent ng Yara, pinakilala sa akin at nagkaroon kami ng mga demo para sa pananim kong sibuyas noon at nagkaroon nga ng magandang resulta dun sa unang demo namin, kaya dun nag-start yung paggamit ko ng Yara hanggang sa ngayon. Pagdating dun sa bulasan ng sibuyas, pagdating dun sa pagpapalaki, mas nagiging mabilis yung paglaki niya sa Yara, lalo sa Zintrac natin. 5 days lang makikita mo na yung result, itsura ng sibuyas natin na talagang nagiging maganda yung paglaki. Sinasabi po kasi natin dito, pag hindi lumalaki sibuyas, tulog. Pero once nagamitan mo siya ng Yara, nakikita mo talaga almost 5 days, 1 week, nakita mo na talaga na malalaki na yung dahon, matataas na siya. At saka yung ugat niya, marami, makapal, malusog. Sasabihin ko po sa inyo, subukan natin gamitin, itest natin yung produkto ng Yara. Ano po, dahil makikita natin talaga yung magiging magandang epekto nito. At the same time, makikita nyo yung malaking katipiran na ibibigay sa inyo ng produkto ng Yara. AngatTayoSaYara!